Hey, morning, morning, na Lunes ng umaga. Pasyal ko po yung dalawang aso, si Summer at Winter. Yaw. Laban na sa napapansin kay Sally, sumeseksi, ano?
Baka may pinagpapasex ka.
<laughs> Yan dapat ang imbestigahan. <laughs> Na Senado.
Oo.
Kesa yung mga puro flood control. <laughs>
Baka pinagsak sa atin yung pera. Papatay na raw yung mga senador.
Pero wag naman. <laughs> Nakakita ng ano, kauri. <laughs>
Sa bahay. Kasi pati yung loob ng bahay ng ilog, sa baba.
Yun, tumayo na. Kunin natin, may dala akong plastic. Ito. Summer, sandali Summer.
Lalaman.
Kaya ang mga
Ayan, kinuha ko na po. Ayun.
Right! Oh, bagong gupit ha.
Oo, mainit eh.
Nung araw pupunta namin.
Ito na. Nauna na pong si Winter, nauna na. Ito. Nasa plastic. Itong isa na lang. Si Summer. Summer na lang. Hintayin natin. Banda rito, ano to? Ito man. Ayan, si Summer naman. Siyempre, kukunin natin. May plastic na tayo eh. Ito. Pagsasamahin na natin yung kanilang sama ng loob. Ayan, nakuha na. Ayan, nakaraos na sila sa kanilang sama ng loob. <laughs> Si Summer at Winter. <laughs> So, lakad na lang, exercise para papauwi. Ito na po yung kanilang galit. Lumabas na. Ayan.
Exercise na lang. Alam niyo, maganda sa daloy ng ating dugo yung exercise sa umaga. Yung umaga. Para ang kagandahan ng exercise ay ano. <laughs> Nagkaingay ang aso. <laughs> Tara, tara. Ayan. Ganyan po yung aso. Kahit na maliliit, akala mo ang tatapang. <laughs> Ayan. Yang walking walking maganda sa daloy ng ating dugo. Ito yung iwas lapot. Kaya tayo nag-walking walking para yung ating dugo hindi lalapot. Kasi pag lumapot yan, diyan po nagsisimula yung sakit. Ano? Diyan nagsisimula. Ito yung halaman na ang ugat oh. Lumalaylay sila. <laughs> Kung hindi lang po pinuputol yan, eh. Sayad na sa kalsada yan. Nga lang, pinuputol lang ni August yan. <laughs> Ayan oh. Tignan nyo. Malapit na oh. Yung ito. Oh, yan oh. Diba? Yan, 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 yan. Malapit na sumayad sa lupa, eh, sa kalsada. Ito, Juan Nolasco. Maraming estudyante ito.
Naisip mo, pag di nabigay yung gusto mo, magagalit ka.
Ayan, oh. Juan Nolasco. Yung pinagsasabihan ng nanay yung anak, pag hindi daw naibigay ang gusto, nagagalit. Ibang klase ngayon ng mga bata, no? Pag hindi naibigay ang gusto, nagagalit sa magulang.
Wala kang karapatan magalit sa magulang mo. Pero yun ang pinapakita ng nanay sa kanyang anak.
Tara na, sarado na. May nakarasan na rin dyan. Uwi na tayo galing. Ano? Ha? Grinder mo na? Wala pa, hindi pa nababalik eh. Kasi, di ba nangihiram na kami yung iba, hindi pa binabalik. Dapat na yun. Ano? Ano naman eh?
Yo, meron pa naman ano. Dalawa lang inalagyan ko eh.
Pagaray na. Gagaray na po. Buksan mo na, buksan mo yan. Oh, sige na. Summer, winter. Pasok. Gagaray na po sila. Tapos na kami sa walking walking. Kaya garay na po sila. Thank you for watching. God bless us all po. Bye-bye. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ayan po. In Christ alone.
Pinatay ko to ah.
Kasi ko.